Hey, good morning. Ay, magandang tanghali na pala. Ahon uli dito kay Lahipag. May sadya ako dito eh. Gahanap ako ng tagbak. Kailangan ko ng tagbak. Dahil ang buhok natin ay nalalagas na.
Ano si mama mo?
Gagamitin natin
Nandiyan pati yung jowa ni Tita Midoy.
organic na pampalago ng buhok. Ayan, pasok muna kita dito at mahingi kita ng plastic. Nag-ano ka?
Hingi di?
Galinis dito ay. Nagtagal ako mga bedsheet na pinalaban ko.
Oh, ay Pasko na sa kubo nila.
Nandito sa kwarto, nakalat to.
Hmm.
Nag-ano ko ng
<laughs> Ni-repair mo pala itong duwende mo.
Oo.
Ayan, oh, Pasko na sa kubo nila. May pinagagawa din naman, oh. Yeah, ay may prutas din naman, oh, balingbing, sinong gusto. Inaalingaw-ngaw na, dami, oh.
Ano kasi yun eh.
Nangangamoy hinog.
Oo.
May kamadaming manok baya dito ni Kuya, oh.
Hindi.
Mga sasabungin. Ayan, oh. Hanggang dun ay. Ilang piraso yan? two, four, six, eight, ten, dose.
Wala dyan! Kanya!
Doseng tinaling sasabungin. Madami na yan.
Sa baba!
Yan, mapunta na kami sa aming pakay. Dito kita. Ayan, oh, tagbak. Check natin ang puno kung may suwi na.
May pula tita. Oh, na spider.
Dapat ay yung bago pa lang nausbong. Nasaan? Niyugman.
Ito, shirt.
Nandito na kami.
Ay damit.
Sa kasawiang palad, wala kami nakitang suwi ng tagbak.
Okay.
Ayan. Nandito na kami, oh. Sa kubo ni Hipagers.
Mm.
Yan. Iba ang natagpuan namin dun sa ano, pinuntahan namin.
Sa dagat.
Prutas na lang ang kinuha namin.